For today's video, magluluto nga ho pala ako ng ginisang dilis na may kamatis. Nagbili nga ho pala ako ng dalawang balot na dilis at saka ho itong kamatis. Tatlo nga lang hong piraso ang binili ko dahil medyo mahal. Medyo mahal. <laughs> Naggayat na nga din ho pala ako dyan ng kamatis. Hinati ko lang sa gitna at medyo manipis ho ang pagkakagayat ko dyan. Pagkatapos ko nga ho maggayat ng kamatis, ito naman hong bawang ang aking sinunod. Wala nga ho pala ako nabiling sibuyas kaya yan lang muna hong aking gagamitin. Nagsalang na nga din ho pala ako dyan ng kawali. Kapag mainit na, maglalagay naman tayo ng mantika. Use nga pala yung aking mantikang ginamit. Kapag mainit na, ilalagay na natin yung dilis. Halu-haluin lang natin para magpantay yung luto natin. Kapag luto na, hahanguin na natin. Diyan ko na nga rin pala igigisa yung ating bawang. Kapag brown na yung ating bawang, ilalagay naman natin itong kamatis. Tapos halu-haluin lang natin hanggang sa maluto ito. Maglalagay naman tayo ng pampalasa ng asin, umami at paminta. Halu-haluin lang natin para magsama-sama yung lasa. Kapag luto na yung ating kamatis, ilalagay na natin itong dilis. Halu-haluin lang ulit natin. Yan nga pala guys, luto na yung ating ginisang dilis sa kamatis. Kapag nahango na natin ay pwede na tayong kumain. Tara, kain tayo! O siya, hanggang dito na lang ho yung aking video. Salamat ho sa inyong panonood. Bye!